Sa dami ng mga nagaganap na tensyon, hindi maiwasang tanungin ng karamihan, magkakaroon ba ng World War III? Habang patuloy ang mga labanan sa iba't ibang panig ng mundo, mula Middle East, Eastern Europe hanggang Red Sea, tila mas dumarami ang mga palatandaan ng isang mas malawakang digmaan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang bawat sulok ng mainit na tensyon sa mundo at susubukang sagutin ang tanong kung gaano nga ba tayo kalapit sa isang ikatlong digmaang pandaigdig. Isa sa pinakamainit na balita sa kasalukuyan ay ang tumitinding alitan sa pagitan ng Israel at Iran. Noong June 13, 2025, isinagawa ng Israel ang isang malawakang airstrike sa mga nuclear facilities ng Iran sa ilalim ng operasyong tinawag na Operation Rising Lion. Tinarget nito ang mga lugar tulad ng Natanz, Khondab at Fordo. Ang dahilan ng kanilang preemptive strike ay ang nuclear programs nito. Iginiit ng Iran na ang kanilang nuclear program ay para lamang sa mapayapang layunin at hindi para sa paggawa ng nuclear weapons. Bilang ganti, inilunsad ng Iran ang isang matinding atake gamit ang higit 150 ballistic missiles at mahigit 100 drones patungong Israel. Bagamat marami ang na-intercept ng Iron Dome defense system ng Israel, may ilang missiles na tumama sa lupa na nagresulta sa mahigit 20 na mga sugatan. Hindi nagtagal, sumali ang Estados Unidos sa bakbakan. Naglunsad ito ng sariling airstrike laban sa Iran na nakatuon din sa mga nuclear facilities. Ayon sa mga ulat, ginamit ng US ang mga bunker buster bombs upang sirain ang mga underground facilities ng Iran sa Fordo at Isfahan. Sa patuloy na sigalot, inanunsyo ng Iran ang pansamantalang pagsara ng Strait of Hormuz, isang napakahalagang daanan ng pandaigdigang supply ng langis. Ayon sa Iranian military, ito ay tugon sa pananakop at panggugulo ng Western powers. Ang pagsasara ng Strait ay nagdulot ng biglaang pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado at nagbanta sa ekonomiya ng maraming bansa na umaasa sa enerhiya mula sa rehiyon. Noong June 23, 2025 naman, ilang missiles mula sa Iran ang nagtangkang tamaan ng Al Udeid Air Base sa Qatar, isang US military base. Matagumpay itong na-intercept ng mga missile defense systems. Ngunit kasabay nito, may malakas na pagsabog na naganap sa loob ng base na ikinabahala ng marami. Bilang resulta, pansamantalang isinara ng Qatar ang kanilang airspace. Sa parehong araw, nasira ang isang radar installation sa Camp Taji sa Iraq matapos tamaan ng drone strike. Pinaniniwalaang coordinated ang mga ataking ito bilang bahagi ng retaliatory strikes ng Iran. Bukod dito, nagkaroon ng malawakang GPS jamming sa Qatar at Bahrain. Ang mga navigation system ay nagloko at maraming devices ang napakitang nasa Iran ang kanilang lokasyon. Dahil dito, pansamantalang isinara ng Qatar ang civilian GPS access at sinasabing posible silang gumamit ng Beidou navigation system ng China. Samantala, muling nagbabala ang Russia at iba pang bansa na ang patuloy na palitan ng atake ay maaaring humantong sa mas malawakang digmaan. Ayon sa mga eksperto, isang maling interpretasyon o aksidente lang ang kailangan upang sumiklab ang mas malawak na gulo sa rehiyon, lalo't may mga puwersang militar ng Russia, China at NATO sa mga kalapit na teritoryo.
Patuloy pa rin ang digmaan sa Ukraine na pumasok na sa ikatlong taon mula nung pagsalakay ng Russia noong 2022. Sa kasalukuyan, sinisikap ng Ukraine na panatilihin ang kontrol sa mga lungsod sa silangang bahagi ng bansa habang ang Russia naman ay agresibong sumusulong gamit ang artillery, drones at missile. Ang problema, habang abala ang pandaigdigang media sa Middle East, lumalakas naman ang hinala na sinasamantala ito ng Russia upang isulong pa lalo ang kanilang kampanya laban sa Ukraine. Ayon sa ilang military analyst, may posibilidad na mag-expand pa ang conflict kung sakaling atakihin ni Putin ang mga bansang kasapi ng NATO sa paligid gaya ng Poland o Baltic States. Kung mangyayari ito, pwedeng ma-activate ang Article 5 ng NATO, isang kasunduan kung saan ang pag-atake sa isang miyembro ay ituturing na pag-atake sa lahat. Dito, posibleng magsimula ang mas malawakang digmaan sa Europa. Hindi rin ligtas ang rehiyon ng Red Sea, kung saan patuloy ang pag-atake ng mga Houthi rebels mula Yemen sa mga barkong pangkalakal. Isang sigalot na nagsimula pa noong 2023 ngunit muling lumala ngayong buwan kasabay ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ang mga Houthi ay sinusuportahan di umano ng Iran sa pamamagitan ng armas, drones at pagsasanay, kaya't itinuturing silang mga proxy o kinatawan ng Tehran sa rehiyon. Layunin ng grupo na gambalain ang pandaigdigang kalakalan na dumaraan sa Red Sea bilang bahagi ng mas malawak na pressure laban sa mga Western powers na kaalyado ng Israel. Dahil dito, napipilitan ng mga bansa gaya ng United States at United Kingdom na magsagawa muli ng mga airstrikes laban sa mga Houthi targets sa Yemen. Bagamat hindi pa ito itinuturing na full-scale war, may pangambang lumawak ang labanan kung sasali pa ang ibang bansa sa lumalalang tensyon sa Middle East. Ang isa pang nakakabahalang bahagi ng kasalukuyang tensyon ay ang papel ng mga bansang may nuclear weapons. Sa ngayon, may hindi bababa sa 9 na bansang may nuclear arsenal tulad ng US, Russia, China, UK, France, Pakistan, India, Israel at North Korea. Ayon sa ilang reports, pina-activate na ng ilang bansa ang readiness level ng kanilang mga missile system. Bukod pa rito, lumaganap na rin ang paggamit ng artificial intelligence sa mga military system, mula sa surveillance hanggang sa autonomous drones. Ang problema dito, ayon sa mga eksperto, ay kapag ang AI ay may access sa desisyong militar gaya ng launch on warning protocols. Isang simpleng system error o maling data input ay maaaring mag-trigger ng retaliation kahit wala namang totoong banta. Lalong titindi ang panganib dahil dito kung sabay-sabay na mag-activate ang mga missile systems ng ilang bansa. Hindi na magkakaroon ng oras para sa diplomatikong resolusyon. Posibleng maganap ang accidental war. Noong June 18, 2025, nagpahayag si Russian Foreign Minister Sergei Lavrov na ang mundo ay ilang millimeter na lang ang layo sa nuclear catastrophe. Sinundan ito ng babala ni Vladimir Putin at maging ng mga opisyal mula sa Iran at China. Samantala, si US President Donald Trump ay nagpanukala ng regime change sa Iran bilang solusyon, bagay na kinundena ng United Nations at European Union bilang extreme escalation. Ayon sa mga political analyst, mas lumalaki ang posibilidad ng World War III kapag hindi mapigilan ng mga lider ang kanilang pride at ambisyon. Ang susi raw ay diplomatikong usapan at pagpapakumbaba, pero sa kasalukuyang estado, tila malabong mangyari ito. Ang tanong ngayon, ano nga ba ang posibleng mangyari sa mundo kung magkakaroon ng World War III?
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Kung tuluyang sumiklab ang World War III, maaaring danasin ng mundo ang pinakamapinsalang yugto ng kasaysayan. Ayon sa mga eksperto, dahil sa presensya ng nuclear weapons, posibleng magkaroon ng nuclear exchange sa pagitan ng mga bansang mayroon nito na magdudulot ng hindi lamang milyong pagkasawi kundi pati matinding pagkasira ng kapaligiran. Maaaring magkaroon ng nuclear winter kung saan bababa ang temperatura ng buong mundo dahil sa usok at alikabok mula sa nuclear explosions. Apektado ang agrikultura, supply ng pagkain at magiging sanhi ng pandaigdigang tagutom. Ang ekonomiya ay tiyak na guguho, mawawala ang tiwala sa global markets, masisira ang mga supply chain at maraming bansa ang posibleng bumagsak sa matinding kahirapan. Ang mga lungsod ay maaaring mabura sa mapa at ang mga international institutions gaya ng UN ay mawawala ng kakayahang mamagitan. Magkakaroon din ng malawakang refugee crisis, pandaigdigang pagkagambala sa internet at teknolohiya at lalaganap ang kaguluhan, looting at civil unrest sa maraming lugar. Ayon sa ilang military analyst, kung sakaling matapos ang digmaan, ang mundo ay hindi na babalik sa dati. Kakailanganin ng dekada o higit pa para muling makabangon ang sangkatauhan. Bagamat wala pang formal na deklarasyon ng digmaang pandaigdig, hindi ito nangangahulugang ligtas na tayo. Ang patuloy na paggamit ng advanced weapon systems at ang pagkakaroon ng nuclear arsenal at ang kakulangan sa diplomatikong solusyon ay unti-unti tayong nilalapit sa posibleng pagputok ng isang malawakang digmaan. Matututo ba ang mundo sa kasaysayan ng mga nakaraang digmaan? O uulit na naman tayo sa parehong pagkakamali? Isa lang ang malinaw, ang pag-iwas sa World War III ay hindi lang responsibilidad ng mga leader ng mundo, kundi pati na ang bawat isa sa atin na nagsusulong ng katotohanan, pagkakaisa at kapayapaan.